Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, binash ng binash. Pagkatapos ng interview nito, about sa balak nitong gumawa ng proyekto, kasama si Enrique Gil. Malakas ang loob ng content creator na ito, na magsalita tungkol kay Liza Soberano. Pero wala naman maipakita na proof o ebidensya sa lahat ng akusasyon nito kay Liza Soberano. At sinabi pa nitong nagli-live-in na nga daw si Liza Soberano at si Jeffrey O. Kaya daw tinanggihan ni Enrique Gil ang alok ni Liza Soberano na magkasama muli sa nasabing proyekto. Minsan, grabe na din magsalita ang mga ito. Pero wala naman silang maipakita na katibayan man lang na totoo ang kanilang pinapakalat. Kaya sobrang dami ang nangbabash kay Liza Soberano dahil na din sa mga marites na gusto makahakot ng views. At noon pa man, sinasabi na ni Enrique Gil sa kanyang interviews na nag-uusap sila ni Liza Soberano sa proyekto na gusto nilang pagsamahan. At mismo na nga din, si Liza Soberano ang nag-confirm na dinidiscuss na nga nila ni Enrique Gil ang binabalak nilang gagawing proyekto. So, both Liza and Enrique ay magkatugma ang sinasabi nila sa kanilang interviews.